Mag-ikot ka. Ikot ka na yung muyo ba? Mag-ikot ra gud.
Siler! Siler! Naglaag ikaw, Siler! Say, say! Asay, say! Asay, say!
Sa papansin.
Say! Di naman ko nimo pansinon, Say. Kumusta ka si Minggay dito? Una, gihurot siguro.
Naulaw, naulaw.
Awkward, Say. Awkward. Awkward ikaw? Showmanship, guys. Anak nga na niyang behavior. Dili siya magtingog-tingog, behave lang siya. Padapin-dapin lang siya, magbinuotan kintahay, pero ayaw mong kumpiyansa. Sa puton ito na ido ka ito siya mag, magsapot. Apoy time ara ni siya kag mood sa nga tanan. Oh, sleep na. Nagduka na na siya, guys. Pasensya na, guys. Nagtuyog din na siya, guys. Sleep na, sleep na. Sleep na, baby. Sleep na, baby. Sleep now. Ana, ganun na siya. Pagtuyog gundugin na siya mupiyong. Antod na makuha na siya.